Spotted si Paulo Avelino, busy sa pagbabasa ng kanyang script para sa paparating na pelikula, habang si Kim Chiu ay kararating lang mula sa kanyang trabaho na noontime show. Ganitong energy ang nakaka-inspired. Ang daming ganap sa buhay sa loob ng isang araw. Nakakapagpahinga pa kaya ng maayos itong si Kimmy? Iba ang immune system nito. Sana all na lang. Samantala, pag-usapan naman natin itong si Paulo Avelino. Alam niyo ba na isa ang aktor na sa tumulong sa mga staff noong nagkaroon ng pandemya at sa biglaang pagkawala ng prangkisa ng Kapamilya Network? Ibinulgar ito ni Vice Ganda na napakabait ni Paulo. Hindi nagdalawang isip na magbigay ng tulong pinansyal. Bukod kasi sa mga artista, ang pinaka naapektuhan dito ang mga nagtatrabaho sa likod ng kamera. Ang iba kasi ay inalis na rin sa network at ang ilang artista ay nagsilipat din. Kung hindi ninyo naitatanong, napakayaman nitong si Paulo Avelino. Never nawala ng pelikula, napakaraming teleserye at solo movie na halos taon-taon ay inilalabas. Kaya huwag na tayong magtaka na mahusay na aktor ito at napakayaman. Hindi rin madamot na ibahagi ang kanyang blessing, lalo pat sa panahon ng kagipitan. Napakabait na tao at very humble pa.